Kumusta? Ngayon, pag-uusapan natin ang Trust Pill. Alam mo, minsan ang mga medical instructions medyo nakakalito, di ba? So, ang gagawin natin ngayon ay sisimplihan natin ang lahat ng impormasyon para sa'yo, para maging malinaw at madaling maintindihan. Okay, ano bang plano natin? Simple lang. Una, aalamin natin kung ano ba talaga ang Trust Pill. Pangalawa, paano ka ba dapat magsimula? Pangatlo, pag-usapan natin yung pang-araw-araw na routine. Napaka-importante niyan. Tapos yung mga what-if moments. Ano ang gagawin kapag may aberya? At syempre, sa huli, yung safety information. Ready ka na ba? Tara! Sige, simulan natin sa pinaka-basic. Unang seksyon, ano nga ba talaga ang Trust Pill? Alamin natin kung para saan ba ito at paano ito gumagana.
So sa pinakasimple nitong explanation, ang Trust Pill ay isang combination oral contraceptive. Ang pangunahing gamit nito, syempre, ay para sa birth control. Pero alam nyo ba, hindi lang yan. Nakakatulong din ito para i-manage ang ilang menstrual disorders tulad ng sobrang sakit na puson o yung malakas na pagdurugo.
Okay, tingnan natin maigi yung pakete. Mapapansin mo may dalawang kulay ng tableta dyan, no? Yung twenty-one na medyo maputla o ochreous, yan yung active pills. Sila yung may hormones, yung ethinyl estradiol at levonorgestrel na siyang pumipigil sa pagbubuntis. Tapos yung pitong kulay brown, yan naman yung placebo pills. Pero hindi lang sila basta placebo dahil may laman ng ferrous fumarate o iron para tulungan palitan yung iron na nawawala sa katawan mo tuwing may regla. Galing, di ba? Isa sa mga pinakakaraniwang tanong siyempre ay, paano na yung fertility ko pag huminto ako? Well, heto ang good news. Based sa impormasyon, kapag tinigil mo na ang pag-inom ng tableta, inaasahan na babalik lang din sa dati o sa normal yung fertility pattern mo.
Ayan, malinaw na sa atin kung ano yung Trust Pill. Ngayon, dumako naman tayo sa Section two. Paano ka ba magsisimula? Pag-usapan natin yung pinakaunang pakete mo.
Okay, ang pagsisimula ng tama ay napaka-importante. Una sa lahat at non-negotiable ito, kumonsulta muna sa doktor. Okay? Ngayon, may dalawang paraan para magsimula. Ang pinakakaraniwan ay inumin ang unang tableta sa unang araw mismo ng regla mo. Simulan mo sa may markang one at sundan lang ang mga araw. Meron ding alternatibong paraan. Pwede kang magsimula kahit anong araw. Pero, at malaking pero ito, kailangan mong gumamit ng backup method tulad ng condom sa susunod ng pitong araw. Critical yan para sigurado kang protektado.
So, nakapagsimula ka na sa unang pakete mo. Congrats! Ngayon, paano naman yung pang-araw-araw? Ito ang Section three, ang iyong daily routine para manatili kang on track.
Isipin natin ang twenty-eight day cycle mo. Mula araw one hanggang twenty-one, iinumin mo yung active pills araw-araw. Pagdating ng araw twenty-two hanggang twenty-eight, lilipat ka na sa brown pills, yung may iron. Ito yung linggo na inaasahan mong darating ang regla mo. Tapos, sa araw twenty-nine, anong gagawin? Magsimula ka na agad-agad ng bagong pakete. Kahit may pagdudurugo ka pa o wala, simulan mo na ang susunod na pack. Tuloy-tuloy lang dapat ah.
At heto ang golden rule, consistency. Kailangan mong inumin ang tableta sa halos parehong oras araw-araw. Isang magandang tip dyan ay iugnay mo ito sa isang habit na ginagawa mo na. Halimbawa, pagkatapos kumain o bago matulog. Para pag ginawa mo yung habit na yon, maaalala mo, ay, o nga pala, yung pill ko.
So para lang i-recap, para maging matagumpay ang routine mo, inumin sa parehong oras, wag na wag kang lalaktaw ng tableta, kahit hindi ka sexually active ha, at laging tapusin ang buong pakete. Kasi kapag huminto ka sa gitna, baka magkaroon ka ng biglaang pagdudurugo. Kaya importante, tapusin ang buong pakete.
Okay, let's be realistic. Minsan, nangyayari talagang nakakalimutan natin, di ba? Normal lang yan. So wag magpanic. Pag-usapan natin kung ano ang dapat gawin kapag nangyari yan. Ito ang Section four, ang iyong troubleshooting guide.
Ito na siguro ang pinakaimportanteng tanong sa lahat. Paano kung namiss ko yung active pill ko? Okay, himayin natin to para malinaw na malinaw.
May dalawang senaryo tayo dito. Senaryo uno, kung isa lang na pill ang nakalimutan mo. Ang gagawin mo, inumin mo ito agad kapag naalala mo. Tapos, yung susunod na tableta, inumin mo sa karaniwang oras. Kahit pa magkasunod sila sa isang araw, okay lang yon. Hindi mo kailangan ng backup. Senaryo dos, kung dalawa o higit pa ang nakalimutan mo. Dito, medyo iba. Inumin mo agad yung pinakahuling tableta na na-miss mo. Yung mga nauna pa, itapon mo na lang. At ito ang crucial, gumamit ka ng backup contraception tulad ng condom sa susunod na pitong araw.
At may dagdag pa yan kung dalawa o higit pa ang na-miss mo. Tingnan mo ang iyong pakete. Kung ang natitirang active pills mo ay pito o mas kaunti na lang, ang patakaran ay laktawan mo na ang buong hanay ng brown iron pills. Pagtatapos ng huling active pill, dumiretso ka na agad sa isang bagong pakete. Ginagawa ito para hindi magkaroon ng mahabang hormone-free na araw at manatili kang protektado. Paano naman sa ibang mga issue? Halimbawa, nagsuka ka o nagkaroon ng matinding pagtatae. Kung nangyari ito sa loob ng ilang oras pagkatapos mong uminom ng tableta, baka hindi ito na-absorb ng katawan mo. Kaya ang gawin mo, ituring mo siyang parang isang missed pill. Sundin mo yung parehong rules. Pero kung ang nakalimutan mo ay yung brown iron pill, ah, yan, walang problema. Itapon mo lang yung nalimutan mong tableta at ituloy mo lang ang schedule mo.
At para sa ating huling seksyon, pag-usapan natin ang napakahalagang safety information. Dito, titingnan natin ang mga posibleng side effects at kung paano ito nakikipag-ugnay sa ibang mga gamot.
Alam mo, ang mga birth control pill ay kabilang sa mga pinakapinag-aralan gamot. Pero tulad ng lahat ng gamot, posible pa rin magkaroon ng side effects. Kasama na dyan ang sakit ng ulo, pagdudual o pananakit ng dibdib.
Ang iba naman, nakakaranas ng pagbabago sa gana sa pagkain, timbang o mood. Importante na pakinggan mo ang iyong katawan at makipag-usap sa doktor mo kung mayroon kang anumang alalahanin. Ito, napakahalaga nito. May mga gamot na maaring makabawas sa bisa ng Trust Pill. Kasama diyan ang ilang uri ng antibiotics, gamot para sa epilepsy at gamot para sa tuberculosis. Mayroon din namang iba na maaring magdulot ng ibang reaksyon kapag pinagsabay. Kaya ang laging tandaan, sabihin mo sa iyong doktor ang lahat ng gamot at supplements na iyong iniinom. Maging bukas at tapat. Ayan, napag-usapan na natin ang lahat, kung ano ito, paano gamitin, ano ang gagawin kapag may problema, at ang mga safety concerns. Na yung mayroon ka ng impormasyon, ang huling tanong ay para sa'yo na pag-isipan.
At tandaan, itong gabay na ito ay para magbigay kaalaman, pero hindi ito medical advice. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pakikipag-usap mo sa isang healthcare provider. Sila ang makakatulong sa iyo na magdesisyon kung ano ba talaga ang pinakamahusay na paraan para sa iyo, sa iyong katawan at sa iyong lifestyle. Yan ang pinakaimportanteng takeaway. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa gabay na ito.